Aakyatin nga namin ang isa sa pinakamataas na grotto sa Pilipinas na merong seven hundred twenty step dito sa Coron, Palawan.
Di pala niya isip, pero yung panlak ko sa isip dito.
Hinihingal na kami guys.
Hindi ka pa nakakaabot dun kaya six hundred one ka pa.
Ayan.
Anyita ka.
Ilan to? Ilan, ilang step to pre?
Ito pa yung one hundred oh, may ten step pa kayo.
Ilang step na?
ninety pa lang kayo dyan.
Ay, wala.
Mahingal man ka! Masarap ang ganito exercise na yung umaga, tapos ano na?
Oo. Mamamaya. Ayan. Ayan guys, naka one hundred step pa lang kami. three hundred ba to ma?
seven twenty.
Ha? Seryoso? Abutan na talaga tayo ng dilim dito. seven hundred twenty pala yung step dito. Malala pa to sa grotto, ano.
Ay ma, alam ko na sinasabi yung hot spring yung bundok.
Eh, wala na doon.
Di ba? Di ba yung sabi niya? Baka pala sabi niya yung ma. Wow, kita kami ah. Parang mababas na tayo. Nag-sale sa bakit? Hindi yun. Saka alat yun.
Okay lang kahit abutan tayo ng gabi doon. Kasi gabi talaga.
Tayo ka dyan. Pala din naman yung view. Inang ano to?
Guys, nakakaano pa lang kami siguro. Si kuya nga, easy lang oh.
Kuya, akit ka. Sabi mo na.
Ano tawag dito? Ano tawag dito?
Tapyas ma.
Tapyas.
May si Ashley yung baba. Ma! Ano tawag dito, ma? Dada! Ay, akala ko ano. Ay, yaman ni madam. Ang galing sa'yo. Ay, hindi kami dalawa pa.
Pag. Nakakapagod. Parang nakaka three hundred step pa lang kami. Tingnan mo mga kasama ko, iniwan na ako. Ayan guys, yung pupuntahan oh. Ayan pa. Tapos ako nandito pa lang. Yung mga kasama ko nandun na. Sobrang taas pala. Sobrang taas. Ayun na yung dagat oh. Ayan. Ayan na guys, malapit na kami sa seven hundred twenty step. Ayan na yung view. Oh, ang ganda. six hundred. Oh. Oh, picture tayo dito.
Iba tayo view dun eh. May bundok dito.
Dito nga.
Mami na lang ako. May wire eh. Picture mo seven hundred steps. Ito mo seven hundred.
Eto na, malapit-lapit na. Malapit na kami sa ano, seven hundred. Ay, ito na pala seven hundred step. Wow, ang ganda. Hmm. Nakakahingal. Ito na, seven hundred step na to. Tignan yung itsura ko. Pawis na pawis na ako.
Gulo-gulo na yung buhok ko. Ayan na. seven hundred twenty step. Legit. seven hundred twenty. Tinakbo na. Ah, wala pang isang oras. seven hundred twenty step. Wala pang isang oras. Mm. Ang daming mga ano dito. Apam.
Na-appreciate ma.
Ganda, ganda. Oh. Worth it.
Sobra.
Kasi nag-away pa yung dalawa. Oh, yung sunset. Ayan talaga.
Ganda bagay sa'yo, Don Romantico, paring Buds. Yan, ganyan, nagkasama ka. Oh, wow, very nice. Ex ko nga pala yan. <laughs> Babad, babad mo yung damit, babad mo yung damit.
O, diba, nag-inarte na naman ang gaga. Hindi talaga yan siya papayag na wala siyang solo video kasi piniplex niya yung suot niyang dress na padded na. Nakaka-sexy nga tong dress na to kahit mabilbil ako, hindi siya halata. Mura lang din to, one hundred plus lang. Nandyan yung link sa baba. O, diba, naisingit niyo pa yung pagpo-promote niya, te.
Pababa na kami guys, oh.
Uh, one, two. Uy, man yan. Merong one.
Pababa na kami. Magdidilim na. Pupunta pa kami sa hot spring.
Tara, dun sa baba. Makikita si Kuya.